Everyone! Welcome back to my channel, Ambisyosang Kuching. It's been a long, long time at hindi ako nakapag-upload dahil super busy po ang buhay. Andito pala ako sa Block B, guys. Sa unit nila ate, and then dahil naka-on leave si Leila for ten days dahil may inasikaso, ako muna ang magpapakain ng mga baby niya. Ayan si Barbara, hindi ko alam pangalan ng isa. At ang aming rookie-rookie. Ayan siya. Huh? ten days pa yung mama nila. Kaya ako muna ang magiging stepmom nila. Ayan. Andito ko sa Block B. What's your name, my love? Hmm? What is your name? Big boy naman kayo ka, oy. Hmm? Hi, Barbara. Hi. Hi, my love. Lami ang food. You like the food? Huh? That one Ate Pin gave you. Huh? Very nice the food. Hmm, chubby chubby na oh. Sige lang kaon no. Lami ang food no. Lami no. Ay, shush. <laughs> Ay, shush. Chacha. Akong love love ni oy. Rocky. Rocky baby. Rocky, Rocky. Bakante ito. Si Leila lang <laughs> nakatira dito. Ayan. Hi! Mm. Oh, happy sila kasi ang dami food. Mm. Rocky. Rocky. Happy yarn. Happy yarn. Mm. So, wala, sampung araw pa yun. Pero next week, babalik na yung mami niyo. Ha? Ako muna maging mami niyo, di ba? Big boy na, oh. Big boy na. Oh, it means inalagaan ko kayo ng mabuti. Ay, also uncle. Palitan kami ni uncle sa pagbigay ng food. Ayan. Ang lalaki na nila. Hi, Rocky! Oh, Rocky, Rocky! Ito siya yung kamukha ni Luna. Rocky! The outside part. Ayan. Ayan. So, nakagala si Ambisyosang Kuching sa unit Block B. Hmm, walang tao, guys. Masyadong, masyadong tahimik ang lugar dito. Walang maingay. Samantalang doon sa A, maingay ang sasakyan dito. Ang tahimik. Ayan ang aming rookie-rookie. Hmm? Happy na sila. Happy na ang mga bibi. Ang mga bibi. Bibi, bibi.
Ayan guys. Yan lang muna ang mai-update ko sa inyo. Pasensya na, hindi masyadong nakapag-upload ng uh, marami kasi super busy talaga ang linya. And I'm just so happy dahil andyan pa rin kayo kahit papano nanood ng aking Y T channel, ang Ambisyosang Kuching. Hindi ko alam ang pangalan nito eh. Baby, what's your name? I know your name is Barbara. And your name is Ruki. And this one, I, I don't know. What is your name? My love. My love. May I know your name? Whoosh, whoosh. <laughs> Ruki. Ruki, baby. Baby, baby. Ayan guys, thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like my channel. Mua mua chup chup.